Dalo muna kayo, ha? Babay, ko lang muna yung mga English speakers, ha? So, what's up mga kalupadid? So, another video, another love visit na naman tayo. Weee! Dina! Yo, grabe! Napadpad tayo dito. Nagulat din sila na napadpad tayo dito kasi nasa... Bay Laguna tayo ngayon So, kalapati vlogger na Tagaloguna So, binisit natin So, tropa din natin to dahil may hinatid tayo ibon sa kanya So, bali dalawang ibon So, mamaya papakita ko rin sa inyo Kasi nga, nagbabawas tayo ng ibon dahil Kailangan magbawas <laughs> Ang dami nangyari sa love ko na hindi nyo alam So, tsaka ko na lang kayo i-update So, nandito si Kuya Mark What's up mga <laughs> Oh, Welcome tayo sa aking loob. Giniagawa. Tara, so, <laughs> dito tayo. Benomark. Benomark ben o Club. Ayun. Kung gilala nyo sa YouTube, Benomark Club TV. Tama ba? Oo, oh, Benomark Club TV. Yun. So, pasubscribe na lang din. Lalagay ko dyan mamaya yung ano channel niya. So, shout out din kay <laughs> Shout out agad kay Masto. Ah, ikaw na lang po oh. lang dito. Ilolop tour na tayo ni Kuya. So, alamin eh, ang mga linya lang hawak ni Kuya kahit alam niyo na 'yon. So, sa mga hindi pa nakakaalam. <laughs> Tara. So, welcome kay sa Flyers Love Ko. So, magpasensya niyo na rin, medyo magulo pa dahil may ginagawang bahay ito. Charot. Hindi niya bahay. Sa Yung mga panglaro natin ng North at South. mhm mm So yung medyo magulang Yun yung mga pang north natin Natigil lang kasi ano eh Nasa Pampanga na sila eh So yan yung mga Tommy at Basra natin Ayun yung Tommy tas mga Painakay na rin ng ano yung mga bigay ng mga pinsa natin mm -hmm. So, bali, ilan yan lahat ya? 13 yan. Tapos, iniwalay ko muna yung babae kasi nangingitlog eh yung ano yung tatlo pang pang north eh nandoon eh dalawang pang north na hen kasi pinarisan nito parehas si eh, parehas din nag-itlog ayan kaya winalay ko muna masyado kasi itong ano eh pasaway times uh, day ako magpalipad eh. wow naman sana ako umaga tanghali at saka hapon lagi na labas na kayo So no, mamaya may papanood din ng video sa inyo. Kamkam na. One is, ini-English yung kalapate. Ayan Hindi liwanag nga na ni Lord. Ano? Hmm. Medyo pa, pangalawang dugo na yung iba eh. Ah, oh, sagad Yan lang. Mamaya mamaya andyan na sila. Tamad rumonda minsan eh. Pero may pagkakataon din na tumatagal din na marka. Ako naman tayo. Sa ano? Stock lock. Sa manukan charot. <laughs> kayo yung mga manok to ya. Sa amin. Eh, ang manok ng stepfather ko. Daw, eh, wala siya. Nasa alabang. Ako mm -hmm. na ako na pinag-alaga. Ayun mm -hmm. sa kayo. Hello, doggy. Huwag mo kakagalit. <laughs> Bantay ko kasi nananakawan ako eh. Mm -mm. Eto. Eto na nga yung galing kay ano, kay the lock below. Ayun, yung isang yun, yung blue bar. Oh, yan na yan. Update. Update sa ibon mo. Ganda oh. Makinis na makinis eh, nung mm. binigay sa akin. After five years. <laughs> <laughs> Tapos eto yung Koopman na galing din doon sa nagbigay sa akin ng Louis Group. Ayan. Mm -hmm. mm. Medyo may edad na. And then ito, hens. Bale, ito lang yung mga ano mo, stock na breeders. Oo, oh, yan. Mm ito, -hmm. yung, tat, yung dalawa dyan, yung pang north ko nga, inilagay ko muna dyan. Kasi nag, uh, ano sila, yung nag Ito, mm -hmm. tulad nito, anak ko nung pang north ko, binuhay ko lang. Ito, yung Tommy so din yan. Bale, apo na. Apo na to nung pinaka-foundation natin dyan. Tapos ito, mm -hmm. ano din, Tommy sa at Basra. Yung checkered na may green ng ring. Ganda, okay ini. Tapos ito yung regalo sa akin nung bago pa lang ako. sana Kasi ano yung hindi na siya mag nag-iipon takakalamba Medyo nabiyayaan eto Artin daw. Daw hindi ko lang alam kung saan nakakross Dahil naglabas siya nung Naglabas to last Nung unang breed ko, naglabas siya ng Yun nga, sa, yung mga Kakaibaang mata Ayan hmm. Mga gold eye, gold eye dog Eto, anak niya Yung napilay natin Nung umuwi galing training Oo. Si Marcel Nakakaawa uh -huh. naman kasi Kaya ayan, na inalaga niya. ako na muna Ginis na. Ang cute naman yung pakainan mo. Ang liit lang. Ang <laughs> liit lang. <laughs> Salo-salo na sila. Tapong-tapong nga eh oh. Mm -hmm. Tapos eto yung... So dito natin. naman tayo. Yeah. <laughs> ito mga naka-clutch na sila ulit ng... Oh, Four-stack din naman. Four-stack na. Tapos ito, may nakahingi sa atin. Yan yun yung Tommy sa yung Johnson mhmm mm ganda, -ganda oh. eh sinusubukan natin abang ano ayan to umiso din bali anak na to tas ang nanay nito yung supra na tinatawag nila kasi dati doon sa amin sa los baños uso yung mga ano eh yung mga tukod tukod na ginagawang mm -hmm. breeder mhmm uh -huh. eh iyon yung tinalabasan mhmm uh -huh. tas eto na yung louis liu at saka colso aha Hello. Red, ano, pearl ay yung puti. Mm, -mm ganda oh. Eh, para sa ano na to, nung may-ari nung red check yung sa concert. Mm -mm. Sa kanila. Tapos eto yung basra at saka ano. Eto, may pang ano na. Bali yung basra mo, anong ano? Gender. Hen yan, hen. Mm, sayang yung kung kaksa Kung kakde, no? Tapos eto, eto yung ano, yung buzzer na galing sa'yo. <laughs> tapos eto ano yung binigay ko sa kanila. Oo, tapos eto yung binigay balik. sa atin ni Madam Chin. Ayan. Oh, ayan. Tigisa sila dyan ni Dalog Bilong. Kaso hindi available si Dalog Kuya. So, ayan. Ayan. Saan ba sa'yo dyan? Five years contract daw muna dito. <laughs> Oo, oh, yung balay sa... Ayan yung kay Mark, yung blue bar. Eto kay Kuya to eh. Ayan. Ano? Kisig? Kisig? Parehas hen. Mm, mm Ayan, sana mag-produce sa kanila ng maganda. <laughs> maganda. Siguro dito sa mga kung makakatapos yung anak nito ngayon. Kasi parehas kak yun eh. Pwede, pwede. Pwede ko na dito ang iper yun. Ma, maging ano, basra-basra. Ito, basra. old line to nung ano eh, nung mentor ko. Old line mm -hmm. ng Tommy So. Ilang taon na to? Parang ano na, na to? Six years na to eh. Buti nga nag nagaano pa. pa. Nagsisimilya pa. Pang ano niya na to? Third clutch. ano, mm. Medyo na. Ito hmm. yung naka, hmm. nakawala to eh. Buti bumalik sa pinsang ko two days na wala. <laughs> hindi hindi namin alam kung saan nagpunta. Hmm. Buti bumatch. Buti bacher dun sa pinsang ko. Yung Dang mga kapatid niyan, mga nagkakalbayog, takloba, mm -hmm. tapos nag nagpipinisher din sa north. So, yung lahi din niya, na ano din talaga, nadulo din. Kaya medyo marami na, medyo may, masakit sa patoka. <laughs> mm -hmm. Nakamagkano ka rin niya sa patoka? Sa patoka, siguro ano, nakakagastos din ako ng isang sakong patuka minsan sa isang buwan eh. ano nga pa, yung probiotics. Yan. Yan, napaka ano, niya, napakahalaga sa ibo natin. Mm -hmm. Kasi yung probiotics na gawa ng mentor ko, uh, si PSF, si ano, marami nag-testify na gumaling sa paramikso. Hindi ko lang, hindi ko lang din ano, pero marami nagsabi talaga sa mga club member namin na gumaling yung ibo nila dahil do sa sa Python so, nila sa mga malalapit dito, so ipopost ko rin oh, yung yun. Ah, andi ko ya So, Phytoprobiotic. Mhm. Mm -mm, Phytopro. Yeah. Eh, una ano, i-condition yung ibon 'yan talagang pinaka Ginagawa ko paligo, deworm, warm, paligo ulit. Tapos three days lang ako magbigay ng ano eh, ng mga preventive na gamot eh, Gamit ko Tefox para sa lower tapos, yung cancer Out. Saka yung Amo Back. Yan, tinuro sa atin ni Delok Belaw sa Saka Dobitron. Yan, tinuro, tinuro sa atin ni Delok Belaw. Yan, 3 days, 3 days sila. Tas, pang sa flyers din, ganun lang din. Kung ano yung pagkukondisyon natin sa breeders, eh yun din naman sa flyers. Lalo na pag i-training mo na dahil nandiyan talaga yung matitindi sakit tulad ng salmonella tapos yung kadalasan na tama one eye cold eh talagang ano kailangan mag medication pagka uh, ano lalo sa breeding yan dan kasi nag-uumpisa lahat talaga dati nung kasi nung kabataan natin bahala na eh ngayon iba na eh kasi tulad na may lalaroan kayo halimbawa may club kayo na sasalihan kailangan mo sumunod sa mga program natin kapag alis ko ng inakay sa ano 3 days muna silang quarantine hinihintay ko silang tumuka pagka ayos na silang tumuka i-viewing ko na sila ng mga 5 days ganyan 5 days tapos pagka 5 days and then, syempre sanay na sila sa love din ng flyers love ngayon, papakawalan ko na sila sa landing board. Pagka yun, kailangan wag mabubugaw. Kasi ranas ko isang beses, nabugawan ako ng isang ibon eh. Pero pang stack lang naman yon. Eh kahit na, pero masakit pa rin kasi pinalaki natin eh. Aww. Ayon, wag lang talaga mabubugaw kasi once na, na mabugaw yan, hindi na talaga babalik, overfly na. Tulad ko, newbie bilang din naman ako eh, halos 1 year lang din naman ako. Pero, base dun sa experience ko, ano lang, tutok lang sa pag alaga kung hobby nyo talaga. Kasi, kung ginusto nyo lang dahil, halimbawa, ginusto nyo lang na mag-ibon, kasi minsan na ayaw eh, siguradong hindi mo matututukan niya, kaya kailangan... Pagka nag-ibong pa, ng gusto. Yung papasok sa time mo, halimbawa, katulad ko, may trabaho ko, yung pasok lagi sa oras mo, kasi once na hindi yan, mano, medyo napapabayaan, yun, doon na nagsisip ko, umpisa yung mga sakit. Kaya, tips din sa mga newbie, uh, lumapit na kayo sa mga fanciers na, ano, consistent na nananalo, kaya may, may mga may finisher sila, yan, manganak na kasi hindi ka makakabili ng ano talaga eh ng murang ibon na mga anak ng champion mahirap eh maliban na lang kung meron kang kaibigan o kaya kamag-anak na nag-iibon na matagal na na nagpapanalo sigurado makakadali ka doon ng mga gift bird diba? tulad ni Madam Chimo nakadali tayo ng gift bird kahit na sa Messenger lang kami nagkakausap-usap nila. Oo, oh, no? ngayon nagkakabit na. The lock below ayan. Ako kasi pan-raise pa lang naman na ano ko pero tuloy lang syempre. Hanap ng bagong paraan ng pagano kung, kung paano mapapaiki yung sistema kasi minsan ano eh nasa sistema pa rin talaga eh tulad ng mamaya dumating ang ibon derby tapos eh, hindi mo natutukan yung pala isasakay mo may nararamdaman na ah. di ba automatic wala nang ibon nasasayang kaya focus lang din talaga sa ano and then kung gulong ng gulong next season ulit next season lang na next season ganun lang din ang gagawin ko eh, kung gugulong tayo eh. pero sana kahit naman pa eh makapagpawi lang okay na tayo doon ayun hindi siguro hindi pa muna gawaan ng ano eh Siyempre, baka tulad nito, yung mga ibon natin dito, hindi pa naman totally nakatapos yung mga anak nila. Hintay muna natin makatapos. Hindi, siguro yun, pwede akong magbenta-benta, gano'n. magpasingse, Eh, sakali na may magpapasingse, Yun, syempre, shoutout sa idol natin, si The Look Below. Ayan, yan ang pinaka-kaungguya namin eh, kaming tatlo eh. Shoutout sa'yo, sana makarating ka din dito sa amin. Shoutout sa'yo, ano, Idol Michael Rumbawa. Hindi, <laughs> shoutout doon sa tito ko na nasa Italy, si Tito Aldrin, Lalap, and then yung mga pinsang ko dyan, shoutout sa inyo, si Latita, shoutout po sa inyo. And then yun lang. Yung mga ano, mga kaklab ko sa IPRA, PRL at UPF, sila Boss Adrian Alcachupa, si Sir Brian Stevens, sila Kuya Joel, ayan, shoutout sa inyo, mga samahan namin dito sa BAE, si uh, Bay Pansears yung mga binuo namin na grupo na mag-iibon dito shoutout sa inyo lahat, hindi ko na mabanggit yung mga pangalan nyo pero kilala nyo na kung sino kayo